ka na ang pangako ay matupad at sinasabi mong bakit ang tagal? Pero bakit matagal din para kay Jesus sa edad na trenta? Matagal na panahon yon kung tutuusing perpekto na siya. Hindi naman niya kailangan dumaan pa sa pagdadalisay ng apoy at paghahanda. Siya na si Jesus. At yun ang misteryo para sa ating lahat. Hindi natin lubos na nauunawa ng oras ng Diyos. Mayroong mga mga komplikadong bagay sa espiritual na kaharian. Mayroong paghahanda na nagaganap sa espiritual na kaharian at hindi mo pwedeng madaliin ang oras ng Diyos. Maraming pagkakataon na ikaw ay nababahala. Mayroon ba akong hindi napansin? Hindi ba sapat ang mga ginagawa ko? Ikaw ay nababalisa, araw-araw na naiirita, nagrereklamo sa Diyos, ngunit hindi lang ito ang oras ng Diyos. Simple, hindi ka kailangan mag-alala, magpahinga ka lang at maghintay sa Panginoon. Kung ito ay dumating, kung kailan mo gusto, marahil ito ay guguho. Huwag kang mahuhumaling na makita ang pangako na matupad. Tamasahin ang paglalakbay, ang mga biyaya na pinagkaloob ng Diyos.